Ando yung duyan nga ni kapapis ko. Ali si Boy Boy, tag si GB, nagwapo. Adi sa Kabakawan Beach. Oh. Ali kakarana mo. nahulog na nahulog nahulog na si karigo na si Buibo o si JB marigo si JB oh ali si Nonoy Garong si Nonoy Garong si Nonoy Garong Papa. Nyur, pintar nyur. Ayo neng gara enam. Entok pai. Me ndok pasunuy. Gara enam. Sabakawan. Papa, putih. Halo gara lok junior na nyor, nyor. Naulog, si junior. <laughs> <laughs> Sa

kde ma pristo